Magandang so, hapon. Time check natin is ayun. Klasing ko na guys. <laughs> Ito nga pala yung box na inan uh, in-unbox natin nung nakaraang araw guys. Ngayon ko lang kinabit kasi alam mo na busy tayo busy ang tao. <laughs> Kanyari busy tayo guys. Pero okay naman. Mukhang matibay. Ayan. Pagsa natin guys. Ayan na. Ayan guys <laughs> oh. So, may ganito ganito pa oh. Ayan oh. Tapos may ganyan ganyan pa yan. Ngayon ganyan. Ayos din guys. Pwede na. Ah. <laughs> Ayan guys. Thank you.